Please introduce yourself, yung mga support team. Sorry, hindi ko inabutan kanina kung naipakilala sila. Sino muna gusto sumagot?
Himala sa buhay. Hindi man ako natuloy magpare sa totoong buhay. At least dito sa Himala, naging pare. <laughs> Yun na yung himala ko.
Ano pong name? Sorry.
Ako po si Floyd Tena. Ayun.
Magandang hapon po. Ako po si Kakki Teodoro. Ako po yung gaganap na Nimia. Ang himala ko po, sa totoo lang, was getting this role noong 2018 and 2019. Actually, noong 2018. Kasi dream role ko to eh. And I wasn't sure kung makikita nila ako na fit dito sa role na to. Given na yung background ko dati noon, puro Disney musicals, Hong Kong Disneyland, Batibot. So sabi ko, paano ako mapupunta from Batibot to Pokpok, di ba? Sabi ko, paano natin gagawin to? Ipaglalaban ko talaga to. And kasi, I remember Sir Vince, we were watching the concert version of Himala sa PETA noon. And he said, "Alam mo, kaya mo tong Nimia eh." And that really gave me the spark. It really starts with just one person. And for me, si Sir Vince pa yun, who composed the musical, na, wow, feeling niya kaya ko yung gawin yung Nimia. Ita-target ko to, aaralin ko to. And pag nagkaroon ng pagkakataon in my lifetime na ibalik at i-restage ang Himala Isang Musikal, I will do everything to audition. Kung ano-ano pong balakid yung nangyari noon eh. I was abroad, nung callbacks, na parang kailangan, it felt like kinailangan kong patunayan. And out of everyone, na-cast na lahat, except yung Nimia. I think tatlong beses akong na-callback noon. And I was really like, "Ano pa ba ang gusto niyong gawin? <laughs> Direk, ano ba kailangan itong topless?" And di ko alam kung anong gagawin ko. Para lang mapatunayan na ito po ay kaya kong gawin. And to my joy and just really dream come true moment na na-cast po ako dito. And it really, I would say, Himala is a Musical. And ngayon, Isang Himala is the miracle that keeps on giving. Honestly, we were very happily surprised when it was sold out, when we had a rerun, and then when we had this film, the opportunity to film this, and for the producers and our director to really take a risk and say, "We want the original cast. Gusto namin yung mga theater actors."
Na dadalhin sa pelikula, lalo na sa MMFF na venue. Kasi alam naman po natin, big stars, mainstream actors, blockbuster. So parang tataya po sila sa aming mga taga-teatro. And we were just very grateful for the trust, really. And that's why we're also very happy because the theater community, which is currently booming, na talagang we have their support. They're also, grabe, grabe yung support nila and anticipation for this film. And also for the cinema community as well, na parang it's two worlds, two artistic worlds colliding. So honestly, it's just patuloy, miracle after miracle to be part of this project. Yun po. Salamat po.
Thank you. Haba ng kwento. Next.
Hello, ako po si David Ezra. I play the role of Orly. Ayan po. Sa akin, itong same as Kaki, yung Himala and Isang Himala. <laughs> Ano siya, yun mismo, itong getting the role is a miracle. Kasi yung Himala na musical ni Vincent De Jesus, yung legacy niya sa akin or yung history niya sa akin is 20 years. Yung original staging nun, yung role ni Bituin Escalante was played by my mom. So, nung time na yon, niyaya niya ako manood nung musical niya nung so sa CCP, so I was 15 years old nung high school ako. Tapos, di pa ako kumakanta noon or hindi pa ako nakakanood ng any theater show. Tapos nung napanood ko siya, nung ginawa pa ni May Bayot nung time na yon, sila Isay Alvarez, yan.
Isay Alvarez. At mother review naman, mother review.
Sino nga yung nanay mo?
Ay, yung original na nag-play po ng Nanay Saling sa musical ni Vincent was Dulce. So, Dulce is my mom. So, yan po. Yung history niya sa akin mahaba. Tapos nung fast forward 10 years, nung sinage nila yung 10th year anniversary concert, napanood ko si OJ Mariano as Orly. Tapos nung time na yun, kumakanta na ako. Tapos nung napanood ko siya sa role na yun, sabi ko, isa to sa mga roles na gusto kong gawin sa buhay ko, kung kailan man yon. Tapos nun, 5 years after, nagpa-audition sila ng Himala, isang musical, and I got the role. So, kumbaga, mula nung bata ako, sabi, tulad ng sabi ni Kaki, it's just a gift that keeps on giving. Yung Himala na musical and also Isang Himala. Kasi talagang 20 years na eh. Kumbaga, hindi ko siya sinimulang pangarapin. Sa gitna nun, pinangarap ko. Tapos sa dulo. Tapos after 5 years, andito na tayo. Isa na tayong pelikula. So, malaking himala yon para sa akin. And also my first film. So, yan.
Hello po, ako po si Naomi Gonzalez. And I played Chayong in the film <laughs> and in the stage play. Aside from what they said, no, I agree also na itong film na to ay napakalaking, napakalaking himala para sa aming lahat. This is something we didn't expect that would happen to us. And so hindi ko na papahabain. I totally agree. And siguro ako ngayon, I just look at miracles every day. No, the little miracles we experience every day na hindi natin alam that to be in this room, <laughs> to be in this room with all of you is already a blessing and a miracle. And it just grounds us. This project grounded us in so many levels na it made us so grateful. Kasi nga, di ba, ang daming rason to be grateful about this film, to Direk Pepe who trusted us and given us this opportunity to do this film. So, yun lang po. <laughs> Every day is a miracle.
Mahaba pa rin. Magandang hapon po. Ako po si Sweet Plantado Tiongson. I am playing the wonderful Mrs. Alba. <laughs> The wonderful, she's the wonderful wizard of Kupang. Ako, like Naomi, I believe in miracles, whether small miracles, big miracles, every single day. That is how my faith is. But may sagot mo, bago ako mag-share na sa sarili ko, may sagot ako kay Kaki. Oo. Si Direk Ed Lacson and I, and with Nar Cabico, we're having lunch after an event. And tinanong ako ni Sir Ed Lacson, "Sino sa tingin mo pwedeng mag-Nimia?" Si Kakki Teodoro. So ako ang sabi ko, "Subukan mo si Kaki. I think she can be a wonderful Nimia." Talaga, yes! So, ako ang nag-miracle for you.
Yes. You're my fairy godmother.
Yes.
Fairy godmother.
Ako talaga, wonderful wizard of Kupang. Ako po ang natatanging hindi kasama sa cast. I've watched the 2003 staging, 2013. I was good friends na by that time with Vince De Jesus. I watched the 2018 and 2019. Pero hindi po ako naghimala ever. So, ang pinaka-miracle talaga ay mapasama ako. Kasi si Vince sabi sa akin, "May gagawin ka ba sa ganyan, ganyan, ganyan?" Sige, tingnan natin, sis, kung kaya ng schedule dahil ber months. Kinabukasan, sinali na niya ako sa thread. So, na-stress po ako. <laughs> Tapos nung reading po, Yung reading, table read with Direk Pepe and everyone from Unitel, ang dami biglang schedule conflicts. So, nag-message ako kay Pito, kay Naomi, matutuloy ba ako? Na-attach na ako dun sa script at saka sa cast, tapos baka hindi ako matuloy. But yun, miracle of miracles, natuloy ako. I've had the best time with these wonderful people. Our captain of the ship, Direk Pepe, talagang hindi niya kami pinabayaan and he let us grow. He allowed us, sa lahat actually ng team niya. Grabe, from cameraman, sa lahat ng assistants. So, that is my Himala miracle. I thank you.
Ah, hi. Dagdag ko lang, speaking of, isa sa mga himala namin ay yung Sandbox Collective at Nineworks Theatrical, ang theater companies na sumugal sa version na to noong 2018 and 2019. Hindi kami gumamit ng microphone, ng lapel. It was theater in the rank. So gusto namin pasalamatan kasi sila talaga yung bumuo sa cast na to. So maraming maraming salamat.
Magandang hapon po sa kanila. Ako po si Bituin Escalante, nagaganap po bilang Aling Saling. Nasabi na po nila lahat ng aming mga milagro sa palabas na ito. Pero sa akin po personal, himala po sa akin ang magkaroon ng family life that I have now. I never imagined I could be a mother. Now I am a mother of two. And that experience informed how I built a relationship with Saling. Himala is also a family affair for me. Vince De Jesus first cast my sister in the concert version in PETA. Si Kalila Aguilos po ay gumanap bilang Ninya. And now, even my husband is part of the cast, Raymond Domingo. We were part of the cast in 2018. And it is such a blessing to work with the people you love. And ngayon, dumagdag na po yung mga mahal namin. Nandito na si Pepe, Madonna, marami. This is a family of Himalove. So, love is the greatest miracle. So, maraming salamat. Ricky Lee, Vince, Pepe. Salamat.
Tinitignan ako ni Direk Pepe, Aicelle, Aicelle. Kailangan may kwento yung miracle mo. Okay. Marami akong miracle sa buhay. Parang araw-araw may miracle ang nangyayari sa akin. So dito sa Himala, syempre ang unang-una kong pasasalamatan si Sir Vince. Kasi kung Sir Vince, kung naalala mo, cast party po yun ng Rock of Ages. Tapos binulungan niya ako.
Gate crash ka.
Oo, sabi niya, alam mo, pwede ka mag-Elsa. Sabi ko, sino pong Elsa yun, sir? Sa Himala. Sir, syempre ang takot ko dahil napanood ko po yung concert version ng Himala na talagang, totoo po ba? Kaya ko po ba yun? Pero ang tiwala po ni Sir at ng staging ng 2018-2019, hanggang dito po ako na Direk Pepe and Sir Ricky.
Maraming maraming salamat po.
Nagre-recruit na pala ako sa isa.
Nagre-recruit po kayo, hindi niyo namamalayan, sir. So yun yung una kong himala na gustong ibahagi. Pangalawa, <clears throat> ang himala ko sa buhay na lagi kong ikinukwento sa mapakilala o hindi, ay mirakulo ng pagpapagaling ng Panginoon sa aking pamilya. Very close, kaya very close at napakalapit ni Elsa sa puso ko. Dahil una, meron akong kapatid who was 21 years old then. Isa na siyang cancer survivor. So siya po ay pinagaling ni Lord from stage 2 lymphoma. Pero towards the sixth month of our chemotherapy, inatake naman sa puso yung 19-year-old brother ko. And ito po yung case ng myocarditis. Yung time na to, very rare ang myocarditis. Dumami ang myocarditis after pandemic eh. Oo. So ang myocarditis, ito yung pinatitigil yung muscles ng heart mo mag-pump. So kung ang beats per minute natin ay 80 to 100, sa kanya naging 20 beats per minute. So ang sabi sa akin ng doktor, nanganganib na talaga siya. Nanganganib na siya. So ako noon, nadala ko siya sa ospital kasama ng nanay ko, nakapaa, nakapaa. Tapos nakita ko ang nanay ko, namumutla, high blood din ang nanay ko. Sabi ko, "Ma, diyan ka, kukuha ako ng gamot mo, kukuha ako tsinelas, kukuha ako ATM, babalik ako." Pagbalik ko sa ER, naiyak na ang mami. Sabi ko, "Ma, bakit?" Pinapirma na ako ng waiver. Sabi ko, "Ma, hindi." Talagang nung panahon na yon, yung confidence ko kay Lord, yun lang talaga ang kinapitan namin, "Ma, hindi. Mabubuhay si Aaron." His name is Aaron. And then, noon po, aktibong Kristiyano ako. And out loud, I prayed over him dito sa puso niya. And in the mighty name of Jesus, you are healed. Wala po siyang malay noon. Oo, kasi, ano nga bang tawag dun sa ganun? Defib, defib, yeah. So in the mighty name of Jesus, ang kagalingan ng Panginoon mula ulo hanggang paa, dumadaloy ang dugo ng Panginoon sa iyo. And right there and then, I witnessed miracle. Bumuka po ang kanyang mata. And then, ang mami tumigil sa pag-iyak. Shinare ko sa churchmate ko, sabi ko, "Uy, alam mo ba, naka-witness ako ng miracle." Sabi niya, "E," E ang tawag niya sa akin, "E, ikaw, E, nagpagaling ka." Sabi ko, "Hindi ako nagpagaling. Ang Panginoon ang nagpagaling." Kaya po, totoong may miracle. Kaya si Elsa, naniniwala sa miracle yan. Naniniwala po ako sa miracle. At itong himala, again, miracle to na dumating sa amin lahat. Kami, sa iba-iba ang phase ng iba-iba yung eras ng aming life. But then, pinagbuklod-buklod po kami muli ng Himala film na ito para ibahagi sa inyo kung ano talaga ang tunay na himala. At meron pong himala sa December 25. <laughs>
Yes! Grabe, naghimala siya at ang galing niya ding maghimala in terms of segueing.
Segue. I thank you.
Yes, oo. Kaya naman pala.